Hi guys! Good morning! So, kamusta kayong lahat? Matagal-tagal na din tayong hindi nakapag-vlog, no? So, ayan, maaga pala akong nag-prepare kasi today is marami talaga akong gagawin. So, ayan, nakaligo na pala ako. At yung apat kasi, yung tatay nila, tapos yung tatlo kong anak is tulog pa. So, ngayon is, nakaligo na ako, tapos naka-morning prayer na ako kasi mag-morning prayer kasi kami. So, ayan, una na ako mag-morning prayer. Parang ang labo ng camera. So, ayan. So, ngayon is, maglagay muna ako ng sunscreen. Kasi ang dami kong ganap ngayon, guys. Alam niyo, ang dami kong labahin. Parang 2 weeks na ata yung labahin ko. Kasi hindi na ako nakapaglaba gawa ng marami kaming lakad. Mga importante kasi kami, mga ano ba, lakad. So, ayan. Maglagay lang nga pala ako nito ng Belo sunscreen. Kakabili nga lang namin ito kahapon. So, ayan. 5 o'clock pa guys ng umaga. No. Oo. Early morning talaga. So, ayan. Nakapagligo na ako kasi, ayun. Gagawa pa ako ng basket. Kasi wala akong basket eh para kay Chelsea bukas. Kasi Palm Sunday na. At sasali siya. Alam niyo, ang daming gawin. Ang daming gagawin ngayong araw na to. Meeting pa naman mamaya sa purok namin dito. So, ayan. Next naman guys ay maglalagay ako nitong Belo na Kojic Acid plus Tranexamic Acid. So, ito, 2 years ko na itong ginagamit. Yung asawa ko nga is gumagamit din ito. At effective siya guys, nakakaputi talaga. Alam niyo yung may mga tigya-tigyawat ka, mga parang whiteheads, parang naaalis niya. Okay, 2 years ko na itong ginagamit. Actually, ito lang talaga yung pinapahid sa mukha ko after ligo. Pero, gawa nga ng nakabili tayo ng sunscreen is inuna ko na yung sunscreen kasi alam niyo, kailangan natin prepare yung skin natin kasi ang init na ng ano, ang init sa Pinas. Ayan guys, na-prep na natin yung skin natin. So, yung buhok ko is, hayaan ko <laughs> lang itong ganito kasi alam yun, kahit marami kaming supply dito is, kahit isa talaga is wala talagang matitira. So, ayan, hindi ko alam kung nasaan na yung supply. So, ngayon is hindi ko talaga pinailaw yung ibang lights kasi gawa nga ng tulog pa sila.
Dito pa talaga kami sa sala guys natutulog kasi hindi pa tapos yung ano ba. Pero na-beam na siya, hindi pa tapos yung roofing kasi wala pa nga talagang kahoy. So hopefully, makapag-canvas na tayo ng kahoy. Sana naman kasi wala pa din kasing budget. So dun kasi napipending yung gawain, yung trabaho ba kasi walang budget. So ayan, may kanin na pala kami dito. May bahaw na ba? So hindi na ako magsasaing. Madilim guys kasi hindi ko pinailaw yung ibang lights. Hindi na ako magsasaing. Gagawin ko na lang is magsasangag na lang ako. Parang sinangag. Tapos, magsa-start na ako maglaba. <laughs> So ayan, piniprepare ko talaga yung sarili ko kasi pang malakasan to. Isip nyo 2 weeks ha, 2 weeks ang paglaba. Hi guys! So, dito na kami ngayon sa tapat ng simbahan namin. So ayan guys. Ayan yung simbahan guys. So ayan. Kasi nga, magpa-practice na Chelsea for Palm Sunday. So, sasali siya. Si ate kasi is ayaw niyang sumali. Kasi alam niyo, nahihiya siya. Si Anto naman is ayaw niya din. So, ito lang talaga. Ito lang talaga siya yung, siya lang talaga yung pambato namin. So, walang hiyaan. <laughs> So, hi, kuya. Hi, Nong. So, ayan si Kuya Macario, taga dito yan sa amin. Kasi may mga binilad sila dyan na palay, ha. So, habang naghihintay guys, kinutuhan ko si Chelsea kasi alam niyo, ang daming isda. Ang dami na talaga. So, ayan. Kasi nga, start na yung summer. At ito namang ano natin, no? Yung agtang natin, no? Maklaro na talaga. As in, parang ano na, buwan na na. Yung agtang natin, parang buwan na na. So, ayan guys, tirik na tirik talaga yung araw. Nag-aantay lang kami dito. So, yung iba yung kasama is nandun pa sa outpost. So, yung ibang bata guys, nandun sa outpost na naghihintay. Sasali din sila. So, ayan. Tamang chill-chill lang kami dito. Buti nga lang kasi may umaupuan dito. Kung wala talaga is, ewan ko kung saan kami pupwesto. So, ayan guys. Ito yung lumang simbahan dito guys. Nung buntis pa ako kay Olexa dito, nakasimba ako dito. So, ayan yung lumang simbahan. Opo. At kasi luma na siya, so ayun yung bago. Mas malaki yan guys. So ayan. Ayan yung bagong simbahan dito. Pero hindi na talaga siya as in bago. Ang daming dumadaan dito guys ng mga sasakyan. Malaki yan guys. So ayan, ito yung barangay namin dito.
Ayan guys. Yung kahoy na yan guys, ito yung tinatawag na husanahan. So, dyan, tungtong ba? <laughs> Sabi Tagalog ng tungtong. Dyan pupwesto yung mga bata na mga angel, di ba? Yan. Kasi ito kasi yung isa sa nilulook forward ko tuwing Semana Santa is, alam niyo ba yun? Yung feeling na, ewan ko, basta hindi ko ma-explain. So, ayan. So, ayan guys, time check. Mag 3 o'clock na ng hapon. At hindi pa sila nag-start. Ayan, bumili na lang kami ng kombi. So, ayan, nagutom na ako kasi gulay lang yung kinain ko. Si Chelsea naman, pinakain ko din. Nag-snacks na agad. <laughs> Wala pang ginawa, nag-snacks na. So, ayan, nag-kombi na lang kami kasi ang tagal na namin dito. Mag almost 1 hour na kami dito ng maghihintay at wala pa. So, ayan, maghintay lang tayo kasi gusto ko rin naman ma-experience si Chelsea to. Kasi nung dati, nung bata pa kami, hindi ko din to na-experience. Gawa nga ng, ano, pupunta pa kami ng bayan pag gusto namin sumali. Punta pa kami ng bayan. So, ngayon is opportunity na kasi nandito na mismo sa barangay namin yung mga ganitong activity. So, sabi ko nga, ito yung isa sa mga nilook forward ko pag Semana Santa kasi alam mo yung feeling pag inintindi mo talaga yung pinaka-root o pinaka-essence ng Holy Week is sarap talaga sa feeling, guys. As in, 100%, 100, 200% pa guys yung guarantee. Ayan. Para naman mas ma-experience na din yan. Kasi kami, dati, kahit gusto naman namin mag-participate sa mga ganito. Kaso, konti lang yung, ano, yung namamasada galing sa barangay namin papuntang bayan. So, minsan lang yung mga sasakyan na dumadaan. Kung meron man is mahal talaga yung pamasahe. So, ayan. Ang ginawa namin is doon na lang kami sa bahay. Nakinig lang kami ng radyo. Kasi uso dati yung radyo, di ba? May mga drama kasi sa mga radyo. So, ngayon is nakaka-participate na talaga kami. So, ayan. Yun yung pinaka nilook forward ko, guys. Kasi, Isang beses lang to eh. Sa isang taon, isang beses lang to. So, kailangan talaga naming mag-antay, guys. So, ayan, wala pa kasi yung magpa-practice sa kanila. Pero nandito na yung mga bata. Sana naman darating na kasi alam nyo na, maghahapon na rin. At magre-ready pa tayo para bukas. So, ayan guys, nag-practice na sila ng kanta. Hi guys! So it's Sunday today. So we're done attending mass. Kakauwi nga lang namin. Di pa nga ako nakabihis. So ayan. Si Lito nakabihis na. Yung tatlo hindi pa.
So, today is Palm Sunday. And si Ate Chelsea, siya lang yung may ganap today kasi siya lang yung sumali. Yung apil ba? Yung apil sa Angel Angel. So, ito yung Angel Angel namin, no? Kasi wala pa siyang pako or pakpak kasi kaya Angel Angel muna. Pag may pakpak na, angel na ate, no? Gusto mo pa, ate, sumali? Ha? Sure ka? Ganahan ka? Si Ate Lixa, ayaw niya sumali. Si Anton din. Hi guys, so it's 5 p.m. na ng hapon. So ayan, walang masyadong ginagawa. Kasi may kanin naman na kami. So hindi na kami magsasaing. So ayan, yung tatay na tinuturuan yung dalawang Junax ng, ano ba yan? Bola na gawa sa ano. May Tagalog sa lukay. Gawa sa lukay ba? So, ayan, si ate. Apa. Hindi na dati, padoon lang yung bola. Yung tatay niya lang yung nag-start. Tapos, si ate na yung nag-continue. So, si Anton din, no? Tinuruan niya. Pag ka asa pa pag Blanca? Blanca ng libo. Si Chelsea, alam niyo ba guys, so borlogs na borlogs talaga si Chelsea. Napuyat sa kaka-angel-angel niya kanina. So, ayan si ate, habang nagsistudy, gagawa siya. Guys! So, ayan! Father and mother and sisters. So, ayan guys, may dala si mama na bigas at saging
Pajas.
At papaya. Samo kuno ko.
Ano man ka, Cheng?
Ay, para na akong namalingki.
Ha?
Ngayon pa lang sila dumating, guys.
Wa tingali ka na to gani ha?
Hmm? Si Papalo. Tingnan niyo si Papalo.
Wa ka na to gani ha?
Sa apo talaga.
Natulog ba?
Sa apo talaga ang rumbo.
<laughs> Di sa anak.
<laughs> Hindi na sa anak. So, ayan. Marami na kaming bigas, guys. Kay gahapon nag-release man gud ang kuan sa Nose ba?
Ay, sa co-op. Lagi.
Saktong pagkahurot sa among bugas, na po yung abot. Nasa kay ngadto po lito eh.
Nabitawa na po 1,000.
Ah, so, ayan.
Hoy, yung flashlight ko, magay!
Patay tayong lahat.